Ang Luma at ang Bagong Tipan. Sa nakaraang video, mga kapatid sa Katuruang Cristo, ay nailahad namin ang lubhang napakatibay na katunayang biblikal na kung saan ay nagpapatunay ng may ganap na kahustuhan na ang Bagong Tipan na inilunsad ng mga Hentil noong una ay katotohanan na kailanman ay hindi pa naganap. Sa katunayan ay pinatotohanan at pinagtibay ni Jesus sa kanyang kapanahunan ang tungkol sa usapin ng kaligtasan, at hinggil dito ay tahasan niyang winika sa Mateo Kabanata 19, talata 17 ang ganito. At sinabi niya sa kanya, "Bakit mo itinatanong sa akin ang tungkol sa mabuti? May isa na siyang mabuti, datapwat kung ibig mong pumasok sa buhay, ingatan mo ang mga utos." At sa Juan Kabanata 12, talata 50 ay binigyan ng diin ang nasasaad sa una na sinasabi, "At nalalaman ko na ang kanyang utos ay buhay na walang hanggan. Ang mga bagay nga na sinasabi ko ay ayon sa sinabi sa akin ng Ama, gayon ko sinasalita." At sinabi pa niya sa Mateo Kabanata 5, talata 17 at 18 ang ganito, "Huwag ninyong isiping ako'y naparito upang sirain ang kautusan o ang mga propeta. Ako'y naparito hindi upang sirain, kundi upang ganapin. Sapagkat katotohanan sinasabi ko sa inyo, hanggang sa mga wala, ang langit at ang lupa, ang isang tuldok o isang kudlit, sa anumang paraan ay hindi mawawala sa kautusan hanggang sa maganap ang lahat ng mga bagay." Kung katotohanan nga na ang Bagong Tipan ay naganap na sa pamamagitan ni Jesucristo, ay bakit nga sa natatangi niyang kapanahunan ay ang kautusan pa rin ng Ama na nasusulat sa tapyas ng mga bato ang itinuturo niyang sundin ng mga tao? Sa makatwid baga ay ang mga gawa ng kautusan na lakip ang pananampalataya sa Ama nating nasa langit, na kung lilinawin pa ay ang pananampalataya na ayon sa mga gawa ng kautusan na nasusulat sa tapyas ng mga bato.
Ang kautusan pa rin iyan na nasusulat sa tapyas ng mga bato, ang napakaliwanag na itinuro ni Hesukristo na tanging daan sa kaligtasan ng kaluluwa at kapatawaran ng mga kasalanan sa kalupaan. Nasaan ngayon ang sentido nitong pagkakaroon ng bagong tipan upang halinhan ang mga salita ng Diyos na tinatawag ng mga Hentil na lumang tipan? Napakaliwanag kung gayon na sa simula pa lamang pala ay mayroon ng matuwid na daan sa kaligtasan ng kaluluwa at sa kapatawaran ng mga kasalanan. Mabuti nga na ang sino may masiglang sumunod sa kautusan na nasusulat sa tapyas ng mga bato, sapagkat sa gayong gawa ay makatitiyak siyang siya'y matatag na natitindig sa katotohanan ng Ama nating nasa langit. Ito nga'y binigyan niya ng kaukulang diin sa pamamagitan nitong Ebanghelyo ng Kaharian o nitong Katuruang Cristo na ipinangaral ng sariling bibig ng Kristo Jesus upang matibay na tindigan ng kanyang mga anak sa kalupaan. Sino mang magsabuhay nito'y nakatitiyak na siya'y sumasa Diyos at ang Diyos ay sumasa Kanya. Narito, at sa tanggapin man ng marami o hindi, ang katotohanan ay nagtutumibay na ang bagong tipan ng mga Hentil ay hindi kailanman sinang-ayunan ng katotohanang sumasa Diyos. Nang dahil sa ang tinatawag nilang lumang tipan ay hindi kailanman niluma ng kapanahunan, ni ito man ay pinawi ng mga bagong likhang aral ng mga Hentil. Sapagkat ang kaisa-isang Diyos ng langit, gaya niya, ang kanyang salita ay nananatili na magpasawalang hanggan. Kaya ang tinatawag na luma ng mga hindi nakakaunawa ay katotohanan na hindi kailanman nagkagayon. Kahiman ang tinatawag na bagong tipan ng mga Hentil ay hindi kailanman nagkaroon ng anumang kaganapan. Dahil sa ang salita ng Diyos ay nananatili sa pagiging bago mula pa sa nakaraan at sa kasalukuyan hanggang sa mga darating pang hindi mabibilang na kapanahunan. Sapagkat sa kadakilaan at kabanalan ng mga salita ng Diyos ay wala pang anumang mga salita na maaaring ihalili sa mga ito. Sapagkat ang kautusan ay mananatiling bago hanggang ang Diyos mismo sa kanyang sarili ang magsabi na hahalinhanan niya ang unang kautusan ng pangalawang kautusan. Sa gayon ay diyan pa lamang makikita na mayroon ng luma at mayroon ng bago.
Mga kapatid sa Katuruang Kristo, ang isang napakaliwanag na katotohanan na matuwid maunawa ang lubos ng lahat ay ito. Ang salita ng Diyos, palibhasa ay Espiritu. Ito'y hindi pumapaloob at hindi kailanman sinakop ng panahon at espasyo o yaong tinatawag na time and space. Lahat nga lamang ng pumapaloob at sinasakop nito ang sa simula ay bago at sa huli ay nagiging luma at napaparam sa dimensyong ito ng materya. Sa gayo'y isang nagtutumibay na katotohanan na anumang hindi pumapaloob at hindi sinasakop ng panahon at espasyo o nitong time and space ay hindi maaaring maluma sapagkat gaya ng Diyos ay wala itong simula at wala rin itong katapusan. Kung ano ito sa kanyang pag-iral ay gayon nga na ito ay nananatili na magpasawalang hanggan. Tama kayo mga kapatid sa Katuruang Kristo. Ang isinulat na kautusan sa tapyas ng mga bato ay ito rin ang mga kautusan na isusulat na muli ng Diyos sa isipan at puso ng mga tao. Nabago lamang ang pinagsulatan, datapwat ang kautusan na isusulat sa isipan at puso ay gayon pa rin tulad ng tinanggap ni Moises sa taluktok nitong bundok ng Sinai. Ano nga? Ang kasinungalingan, palibhasa'y lalang lamang ng mga anak ng pagsuway. Anupat sa simula, ito ay bago, at sa katagalan ay naluluma, at sa dulo ay lumilipas na gaya ng bula. Datapwat ang salita ng Diyos na siyang katotohanan. Takpan man ang daang libong kasinungalingan, sa paglipas ng mga panahon, ito ay lalamunin ng pagkaluma at unti-unti ay pupulbusin ng katandaan at sa ihip ng hangin, gayon ngang papailanglang sa kalawakan ng kawalan. Kung magkagayoy, ang katotohanan na dati ay nalalambungan ng mga nagsilipas na kasinungalingan, muli ay masisilayan ng sinuman na may ganap na kasipagan sa larangan ng tunay na kabanalan. Ito ang Katuruang Kristo. Nariyan lamang mga kapatid ang buton ng share, like, subscribe at ng notification bell. Sundin nga natin ang atas ng katuwirang sumasa Diyos. Mga kapatid sa Katuruang Kristo, lubhang napakahalaga sa sino man ang aral na ito ng Kristo Jesus. Kaya lalong mabuti na ito ay ibahagi o i-share natin sa ating mga kaanak, sa ating mga kaibigan, at pati na rin sa ating mga kaaway.
Kamtin ng bawat isa ang mga biyaya ng langit na tumutukoy sa inyo at larawan ng Ama nating nasa langit. Ito ang inyong kapatid sa Katuruang Kristo na si Ricardo Joson Morales na sa inyo ngayon ay pansamantalang namamaalam. Huwag kayong mag-alala. Pipilitin namin na sa inyo ay makipagkitang muli sa lalong madaling panahon. Asahan ninyo, mga kapatid, ang aming pagbabalik.